Happy 57th Founding Anniversary! Tau Gamma Phi Triskelion Grand Fraternity from Montavilla Community Chapter. Arriba! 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 Tau Gamma!
Mapagpalang araw po sa mga kapatid ko, Triskelion. Happy 57th anniversary. So magse-celebrate po tayo ng anniversary today. At the same time, magra-raffle for a cause po tayo. So yung raffle po is idodraw today. Tapos pagpaplanuhan po natin, gagawa po tayo ng project at ang nasa isip po natin is another medical mission na gagawin at hatid po sa inyo ng Triskelion Team Montavilla. Kaya sama-sama tayo ngayong 57th anniversary, mga brad. Tol Paulo, salute! Let's go! Nandito na po ako sa court. Dito po namin bobolahin yung raffle. So dito po yung draw sa Montavilla Covered Court.
Na para bang ika'y
Tol! Tol, sir! Yo!
Bayanib sa mga brad yan sa sulok ng Pilipinas.
Grand Triskelion!
Happy 57th anniversary, Triskelion Grand Fraternity. Arriba!
Yes!
Hi! Ginagawa kasi ako, tangina, bigla akong pinasok.
Kaya mga isa sa project namin dito eh, no? Ang ating mga prizes! First prize! Yan, oh. Pinakabatang brad. Yes! Yo! Raffle for a Cause po, meron po tayong medical mission at meron kaming feeding program. Yung pabingo po, pwede namin gawin kaso medyo ang ano natin eh, bawal daw po dito, so aalamin natin kung pwede. Kung pwede po, mapapabingo po kami para sa inyo kung ano po yung gusto nyo para po sa ikagaganda ng Montavilla. Salamat po sa mga sumuporta. Salamat po bumili ng ticket. Maraming maraming salamat. Happy anniversary, Tama!
Kita, tol.
Tol, picture! Maraming salamat po sa mga sumuporta nitong Raffle for a Cause po namin. Magkakaroon po kami ng medical mission and feeding program after po nito. So, yung mga hindi po nanalo, nabunot, wag po kayong mag-alala dahil yung 20 pesos na binili niyo yung ticket, eh, maitutulong po natin sa mga komunidad. Kaya maraming maraming salamat po sa tumulong. Happy anniversary, Tau Gamma Phi! On behalf of Montavilla Community Chapter, salamat po sa sumuporta. Let's go! May pupuntahan kami ngayon, magdi-DA kami! Bago mag-anim! <laughs>
Maglilinis ng kasalanan.
Oo, oh, maglilinis sa kasalanan, ha? Siyempre. Ikaw yung sa'yo, tol, 10?
Ha?
10 daw yung sa'yo, ah.
Back to zero na lang.
<laughs>
I miss you.
I miss you. Okay, tapos na mag-DA, no? Yung mga na-DA, wala. Pwede na uling hindi umattend ng meeting at project na DA na. Let's go! <laughs> Sarap na miss mo, tol. Na miss mo. Oh, kulong, kulong! Papa half court shot tayo sa 100, ha? Para masaya. Okay, 100. Hey! Wala pa kayo mga pulso, hindi pala tumatama sa ring. Dami, oh. Tangina, 100 lang yan. Eh, namin na to! Toy! Nakakatawa yan, yung mga brad. Makatuwaan lang po yan, 100 kung sino makashoot sa half court. Eh! Ay, wala pa tumatama sa ring! Kutob ko ako makakashoot dyan. Ako titira. Daga na! Wala makashoot! Eh na! 300! Woo! Yeah! Tol, pakita mo, tol! Pakita mo, basic! <laughs> Mula noon hanggang ngayon.
Baby face pa rin, oh.
<laughs> Siyempre, di tayo nagja-jump. Arriba! Arriba! Arriba Tau Gamma! Nagkaroon ng konting hassle sa schedule kaya nag-adjust kami para makapagpapawis yung inaanak ko at kanyang mga teammate at makapag-enjoy na rin kami at celebrate ng 57th anniversary. Dying inside, dying inside. Oy, Sandro, huwag ka tumakas! <laughs>
Bueno, bueno.
Importante, uuwi na ako, hinahanap na ako ng boss ko. Happy 57th anniversary sa mga kapatid ko. Ang pinaka-importante, yung mahalaga.